Yo, what's up guys? Welcome to my channel, JTM's TV. This is Junel Tulanyo Marpil. Kung bago ka pa lang sa aking channel, huwag mong kalimutang mag-subscribe, i-like ang aking mga video at i-click mo na rin ang bell button para ma-notify ka sa mga paparating ko pang video dito sa YouTube. So ayan guys, magandang araw sa inyong lahat. Matagal-tagal tayong hindi nakapag-upload ng video dito sa ating channel dahil sobrang busy nating tao. Marami tayong dapat unahin. Nagkaroon lang tayo ng pagkakataon ulit na makapag-content dito sa Raider 150 natin. Bali, ang balak ko kasing concept dito sa Raider na to ay Indo concept. Kasi gusto ko yung malalaki pa rin ang gulong. Magaganda naman yung setup ng mga Thai concept, ng mga Malaysian. Kaya lang hindi tayo pan ng maninipis na gulong kasi kaya pinili natin maging concept itong Indo concept. Dahil sa Indo concept is required yung malalaking gulong talaga. So bali nagkamali pa nga tayo ng bili ng gulong dyan. Maliit yung nasa unahan, maliit yung bili natin, pero lalakihan natin yun. Itong likuran natin, ililipat natin sa unahan. Tapos bibili tayo ng mas malaki dito sa likuran natin. So ano ba yung content natin dito sa Raider 150 natin guys? Bali, sa Raider 150 kasi guys, merong sa Indo concept ng Raider 150 is hindi po pwede yung mga shifter na nabibili dito sa Pilipinas like RCB. May mga gumagamit ng RCB pero hindi talaga siya proper. Sa Indo concept talaga ay masyadong mataas yung shifter. Tapos yung design niya kakaiba talaga, hindi pamilyar, hindi. Although meron ng mga gumagamit dito sa Pilipinas na ino-order sa Indonesia, pero dito hindi pa masyadong kilala tong shifter na to dito sa Pilipinas. Hindi pa rin natin siya, hindi ko rin siya nabili sa kung saan mang online shop. Ang ginawa ko dito is may pinaggayahan lang ako. Ayan, yung nasa picture na yan. Ginaya ko lang yung design niyan para mag-DIY ng shifter para dito sa Raider 150 natin. So, ang ginamit nating pang DIY, shifter, ang ginamit nating bakal or alloy dito sa DIY na to, DIY shifter is 10 mm na aluminum plate. Medyo makapal siya, makapal talaga. Kaya matibay at magandang klaseng alloy yung nakuha natin. So, eto na siya ngayon guys. Ayan.
Pero bago natin ituloy ang pagpapakita ko sa inyo ng shifter na to, ng kabuuan, kung paano siya nabuo, panoorin nyo muna yung proseso guys. Tuloy-tuloy tayo. So ayan guys, magandang araw sa inyo. Bali, eto na yung Raider 150 natin. Dati na itong naka-shifter. Tinanggal natin yung TRC shifter natin dahil hindi siya pasok sa Indo concept. Bali, wala tayong makuhang shifter dito sa Pilipinas na pang Indo. Kaya ang balak ko ngayon is mag DIY shifter ng Raider 150 natin na Indo concept. Bali, ang gagawin nating shifter, ang gagayahin nating shifter is ayan. Ayan, ipa-flash ko dyan sa screen na yan. Makikita nyo dyan yung shifter na gagayahin natin na pang Indo concept. Tapos, ang gagamitin nating, bali meron tayong ma-orderan sa Thailand, sa Indonesia ng shifter para sa Raider 150 natin, para sa concept natin. Kaya lang, hindi ko nagustuhan yung ano nila kasi bakal. Siguro mga 4 mm lang nakapal ng bakal yung shifter nila. So, nag-decide ako na mag-DIY na lang, mag-customize na lang ng shifter. So, ito yung gagamitin natin sa shifter natin. Yan, 10 by 7 yung lapad at yung haba. Tapos, 10 mm thickness, makapal yan. Solid na aluminum plates. So, gagayahin natin. Bali ngayon, sinusukat, kinukuha ko lang yung sukat nito, yung pagitan ng kakapitan ng gagawin natin shifter. Bali, ang pagitan niya is 24 mm, 24.3 mm. So, yun yung butas natin, yung mismong gitna ng butas. Tapos, yung design ng shifter natin is, ayan nga, ayan. Yan ang gagayahin natin. So, tuloy-tuloy tayo. Update ko na lang kayo. Wala tayong cameraman. Update ko na lang kayo pag natabas ko na yung itong aluminum plates natin na sobrang kapal at napakatigas. Yan, 10 mm thickness. So, binili lang natin to ng magkano ba bili ko dito? 500. Yan. 500 bili natin dyan. Pero merong nabibili na mas malaki pa dito. Parang yung sinlalaki ng tiles, 800. Kaya lang wala silang stock. So, ito, sa tao na natin to nabili, parang sobra niya dun sa ginawa niyang kung ano man yung project niya. So, tuloy-tuloy tayo. Update ko na lang kayo, guys. So, yan guys. Gumagawa na tayo ng pattern. Bale, ayan yung nagawa nating pattern.
So, hindi pa tapos yan. Parang ano lang tingnan, pero sexy ring tingnan yan. Bali, yung design na yan is ginaya natin dyan, yan sa picture na yan. Tapos, i-ano natin yan dito. Saka natin kakatin. Bali, dalawang ganito ang kailangan natin. Dalawang gantong design. So, yung sa brake, malaman pa kung paano. Titignan ko pa kung paano ko gagawa ng design kasi may kabitan yun ng brake master. Pero parang gusto kong baguhin yung brake master. Pakita ko na lang sa inyo kapag ka yung sa brake na yung gagawin natin. So tuloy-tuloy tayo, cutting ko lang no. Pakita ko ulit sa inyo. So guys, ito nakakatin na natin gamit ang grinder. Medyo matagal to kaya hindi ko na i-video. Pakita ko na lang sa inyo after. Kakatin natin yung buong yan, yung may guhit na yan. So, pakita ko sa inyo mamaya, tuloy-tuloy tayo. So, ayun guys. Ayan na, nakat na natin. Bali, lilinisin na lang natin yung mga kanto-kanto gamit tong gantong bala ng grinder. Bali, nasimulan ko na buti, naalala ko para na i-video ko ulit. Ayan. Nasimulan ko na dito sa part na to. So, lilinisin na lang natin yung paligid. Tapos, baka hindi ko na siya lagyan ng butas dito. Di ba yung nasa picture may butas dalawa dito? Hindi ko na siya lalagyan ng ganong design. Dahil wala naman tayong machine na para dun talaga. So, I decided na hindi na lang siya butasan para at least mas matibay na rin. Pero bahala na, baka mamaya magbago isip natin, manghiram tayo sa kaibigan natin ng pang-port. Kaya naman yun ng pang-port. So, malaman kung bubutasan ko pa or hindi na. So, update ko ulit kayo pag nalinis ko na yung mga paligid niya. Yan, yung mga buong paligid na yan. Update ko ulit kayo guys. So, ayan guys, nandito na tayo sa, ano natin, sa Raider 150. Bali, eto na yung ginawa nating frame ng shifter. Ayan, customize or DIY shifter. Ayan, frame pa lang yung nagagawa natin. Tapos, bubutasan na lang natin yan dyan. Yung sa mga kabitan, pati yung footrest, kabitan ng brake. So, bali ang pwesto niyan dito sa Raider natin. Ayan.
Papa, Papa, ingay kuya.
Po. Opo, ingay ka din eh. <laughs> So, ayan na yan guys. Bali sa kaalaman ng iba, baka kasi hindi alam ng iba. Ito yung shifter na ginagamit pang Indo concept. Yeah.
Bali, mag-i-Indo concept tayo dito sa Raider 150 natin. So, may mali pa nga dito guys. Bali, maliit yung bili natin ng gulong sa unahan. Palalakihan pa natin yan. Itong likod ang ilalagay natin sa harap. Tapos lalakihan natin ang gulong sa likod. Tapos pipinturahan niyang mags. Tapos konting kulikot lang, okay na yan. Indo concept na yan. So tuloy-tuloy tayo guys. Update-update na lang. So eto na guys, nabutas-butasan ko na. Hindi ko na kayo na-update kung paano ko siya binutasan. Tapos nilagyan ko to ng thread. Ito yung sa brake niya, sa brake pedal. Tapos ito yung sa mismong footrest. Tapos yung dalawang magkabilang dulong yan, yan yung ikakapit dito sa chassis. Hindi ko na kayo na-update kasi nga wala tayong cameraman, wala tayong nagvi-video. Pero itong kabila ay naka-attach na. Kaya nakakabit na. So yan na yung pinaka-setup niya. Lagyan natin ng ilaw. Ayan, yan na yung pinaka-setup niya. Bali ito ay pipinturahan pa natin yan. Or baka gumawa ko ng bago nito para medyo lumapit ng konti. Pero malaman pa natin. Tapos ayan na yung setup niya. So kikinisin ko lang yan. Pagka nakinis ko na yan, saka ko ipapa-sandblast sa tropa natin. So ayan yung setup niyan. Ang sarap sa ano, ang sarap sa pakiramdam habang ginagamit. Pang GP talaga siya. So tuloy-tuloy tayo, gawin ko lang yung kabila. Mamaya i-explain ko na lang sa inyo kung paano natin ginawa. So yun, salamat sa suporta guys.
So ayun guys, dito sa part na to, pinapa-port natin sa tropa natin yung brake pedal. Kasi wala nga tayong pang-port. Hindi ko na rin naipakita sa inyo yung paano ko ginawa yung brake pedal, paano ko hinirmahan. Basta ayan, makikita nyo naman yung output niya. Bali yung pinoport ng tropa natin dyan, yan yung kakabitan natin ng bearing para hindi mabilis masira yung ating brake pedal. Bali, ang nagpo-port nga pala natin dyan ay si Vince Tech Racing. Yan, may page yan. Silipin nyo na lang.
So, ayan guys, ito na yung output ng Ng DIY shifter natin na pang Indo concept. Bali, ayan na yung naging design niya. Kung mapapansin nyo, yung pinaggayahan natin ito na ayan, nasa screen natin, ay may butas dito. Pero ako hindi ko na siya binutasan since gawang kamay lang to, hindi to gawang machine. Kinamay ko lang talaga yan. Ang gamit ko dyan is grinder and barena lang ng drill. Ayan. Hindi ko na siya binutasan kasi hassle, kulang tayo sa gamit. Pero okay naman, pogi naman, at the same time mas matibay. Tapos itong footrest na to ay galing to sa luma kong shifter. Pero may nabibili niyan na bago para kung gusto nyong mag-DIY din. Para kung gusto nyo mag-DIY din, fresh talaga yung makukuha nyong footrest. Tapos yung ginamit kong shifting pedal is yung cambio niya talaga, yung stock. Pinutol ko lang yung sa likuran para ito na yung magiging pinaka-cambio natin. No, since ang purpose din naman itong shifter nito is para wag sumayad, kaya hindi rin ako naging hindi rin advisable para sa akin kasi mahilig din ako sa kurbada. Hindi rin advisable para sa akin yung may bracket dito na nakalawit hanggang dito kasi nasayad yun sa kurbada. Kaya mas pinili kong ganyan. Magkakaroon nga lang ng pagbabago sa shifting nito. Mababaliktad lang naman. Pero same pa rin. Tapos, yan, simple lang yung pinaka sa left side. Simple lang naman yung nangyari. Isang shifter frame, footrest, tapos yung shifting pedal. Tapos dito naman, ito yung pinaka-importante. Itong sa brake side. Kasi ang daming detalyeng ginawa natin dito. Guys, wag niyo munang pansinin to kasi pansamantala lang naman to. Wala kasi tayong nabili pang pambracket dyan. Kaya ang ginamit natin is yung yabi lang. Grabe, nagbe-blur. Ba't ganito? So, ayan guys. Ito yung shifter, yung frame ng shifter natin. Ginawa lang natin yung gawang kamay. Yan, gawang kamay. Pati yung mga butas niyan, drill lang. Hand drill lang ang ginamit natin. Ito yung brake pedal. Ayan. Nakita nyo naman ang naging proseso niyan. Itong pinagkabitan ng bearing na to, since wala tayong pang-port, na yun ang napakahalaga, pinaport natin sa kaibigan natin. Nakita nyo naman sa video. Yan, kasi may bearing yan eh. Ayan o. Oh.
Ba't gano'n nagbe-blur? Yan, may bearing yan. Tapos, mapapansin nyo, meron siyang pinaka-bracket dito. Tapos, merong stopper na stud. Yan kasi ang pull rod ng brake natin. Kumbaga, usually sa shifter kasi ang nakikita natin, sorry guys ha, nagbe-blurred. Usually ang nakikita natin sa shifter, yung normal na shifter, is push rod. Di ba nandito sa ibabaw itong master. Bali, since DIY nga to, DIY itong shifter na to, kaya ang ginawa natin, itinago natin yung master sa likod. Nakatago yan dito sa likod ng shifter frame. Yan. Nakatago yan guys. Hindi pa siya totally nalilinis, no? Bali, ipapasandblast ko pa yan. Sa tropa din natin, kung sino yung nagport nito, siya din yung magsa-sandblast niyan. Grabe, nagbe-blur. So ayan, nakatago nga yung pinaka-master. Sorry guys, na nagbe-blurred. Nakatago yung pinaka-master. Usually, push rod ang ginagamit dyan, pero tayo, ang ginawa natin is, para malinis tingnan, full rod yung ginawa natin. Ayan, pagka binrake mo yan, ayun yung pinaka push rod niya sa pinaka master. Ayun yung tinuturo kong yun. Yan yung pinaka push rod niya. Oo nga, pinaka push rod ng pump dun sa master natin. Tapos ito yung pinaka pull rod para maitulak niya yung pinaka rod ng pump ng master natin. Ayan, tignan nyo kung paano siya magpa-function. Ayan. Bali, hinihila nitong brake pedal natin yung push rod ni brake master. Ayan o. Ayun, kita nyo ba? Kita nyo? Ayan o. Malakas ang preno nito guys, unlike dun sa normal na nakikita natin shifter. Ayan. Tapos, ano bang purpose nitong stud na to? Okay, mapapansin nyo, ayan o. Ba't gano'n nagbe-blurred? Ang hirap tuloy mag-explain. Wait lang guys ha. Ayan, mapapansin nyo, nakapagitna siya dyan sa square bar natin, ayan. Ang purpose niyan, para wag, pag nag-brake tayo, wag siyang pumaling kung saan-saan. Kumbaga yan yung pinaka-guide niya para yung force na ibibigay natin dito sa brake pedal natin is solid na mapupunta dun sa push rod ng brake master natin. So ayan, ganun lang naman yan kasimple guys.
Yan talaga yung ito talaga yung shifter na ginagamit. Kahit i-search nyo sa Facebook or sa Google, ganitong shifter talaga yung advisable sa mga gustong mag-Indo concept. Yan. So, yun lang naman guys. Sana natulungan kayo ng video kong to. Nakakuha kayo ng idea. So, nandito tayo sa loob ng bahay. Bali, ang kulang na lang dito sa motor natin is yung upuan. Tapos yung mga konting accessories. Pero sa mga susunod na yun na pagkakataon pag may budget-budget na. Ayan ang ano natin. Ayan yung output ng ano natin, DIY shifter. Alright. So ayun guys, maraming salamat sa panonood ng video kong to. Sana nagkaroon kayo ng idea sa mga gusto rin mag-Indo concept dyan tungkol dito sa shifter natin. Sana nakapagbigay ako sa inyo ng magandang idea, no? At sana tuloy-tuloy yung suportahan tong YouTube ko guys. Meron din tayong Facebook page, JTM's TV. I-ano ko na rin, i-upload ko na rin tong video to dun sa page natin para makilala na rin yung page natin. So maraming maraming salamat sa inyong lahat guys. Sana huwag kayong magsasawang sumuporta. Peace out guys.